Buhay siya, babae. Siya ngayon si Beauty. <laughs> So hello mga tol. So magche-check tayo ng baka tol. Yung mga condition nila na. Tara, samahan niyo ako. So dito kasi guys, sa ano, sa farm namin, sobrang laki nito. Hindi mo pe pwedeng lakadin to. So kaya kapag magche-check ka ng uh, baka, kailangan nakasasakyan ka talaga. Napakadaming building dito, kaya kung lalakadin mo lang talaga, eh baka paglalakad pa lang, ubos na yung oras mo. So checkin natin kasi baka may, may nanganganak na or may kailangan ng tulong, syempre. Tingnan natin na. Tara, let's go. Okay, ayos na yung babae. So dito, checkin din natin kung may nanganganak. Ah, parang mga tol, mayroon dito ano, may isang baka dito na nanganganak. So, tingnan natin. So, obserba natin kung paano sila manganak, okay? Pag di niya kaya, tutulungan natin.
Kung napapansin nyo mga tol, labas na yung paa ng baka.
Okay? Let's go.
So kailangan natin yan tulungan. Pero kailangan natin ma-ensure na kung ulo ang kasunod. Kasi hindi natin pwede ang basta-basta hilahin. Okay, dahil na-check natin na ulo naman yung kasunod. So tutulungan natin, hihilahin natin mga tol. Buong pwersa kong hinihila, kaya lang talagang matindi. Baguhan kasi yung baka kaya hindi pa marunong umire.
So, nakalabas na yung paa niya.
So pinagtulungan na namin ni pare.
So, kailangan natin itong mahila. Kasi hindi niya kayang ilabas eh.
Pero talagang matindi. Ang problema kasi dito, kapag malapit nang lumabas, biglang umuupo yung baka. Kaya medyo mahirap. So ang ginawa namin dito, habang hinihila ni pare, binubuka ko naman yung puwerta ng baka. Medyo kinakabahan na kami dyan kasi iba na yung kulay nung dila nung baka. Kaya sa wakas, lumabas na din yung ano, baka. Kaya lang, biglang umupo yung baka. Buti na lang nahila agad namin. Kung di namin nahila yun, baka naputol yung ano, yung buto ng baka. Kasi nga, bigla-biglang umupo kasi yung inahin niya.
Buhay siya, babae. Siya ngayon si Beauty. <laughs> Puta, ina pinangalanan. Ayan na. Eh, bago tayong alaga.
Pagkatapos manganak mga tol, nililipat agad namin yan ng building.
Si Beauty. Beauty and the Beast.
Kasi hindi siya pwedeng makasuso dun sa inahin. Kasi pag nangyari yon, mahihirapan na siyang dumede ng artificial na gatas. So hanggang dito muna mga tol. Salamat! Let's go!